Grabe.
Ayos naman po, basta't ingatan mo lang ang anak ko.
Grabe!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mabago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buting Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, travel update na naman po tayo mga Kalingap para sa Team Kalingap na nasa Baguio po ngayon mga Kalingap. Ano, so ayan po, dumating na nga po kaninang umaga, bandang alas 5 po ng madaling araw ang Team Kalingap sa Baguio City po mga Kalingap para i-celebrate ang nalalapit pong kaarawan ni Kuya Val Santos Matubang at magkaroon din po ng meet and greet ano sa ating mga fans dyan sa Baguio City. So ayun mga Kalingap, ano, bigyan po natin ng konting update ang ating mga Kalingap supporters, ang ating mga viewers and subscriber tungkol po sa mga magaganap po mga Kalingap sa pagpunta po ng Team Kalingap dyan sa Baguio City. So ayun na nga po, ano, in-announce nga po ni Kalingap Rab nung nakaraan na magkakaroon nga po ng meet and greet dyan sa Burnham Park ang ating Team Kalingap at mga fans and subscriber po dyan. Ano, kaya magkita-kits po kayo dyan mga Kalingap. At ayun nga po mga Kalingap, ano, inaabangan din po dyan mga Kalingap ng ating mga supporters ng Jom Carl o ng Carla at Jomar, ang ating mga Kalingap Angels at syempre ang love team po ng Carljom. Kaya ayan po mga Kalingap, ano, abangan nyo po dyan ang mga hinihintay ninyong Kalingap Angels, ang ating Carljom at ang ating Team Kalingap mga Kalingap. So ayun mga Kalingap, ano, dahil nga po mga alas 5 na sila dumating, ay alam naman po natin mga Kalingap na pagod na pagod pa po ang ating mga kasamahan dyan sa Team Kalingap. At baka po sa oras nito mga Kalingap ay kasalukuyan po nagpapahinga sila Kalingap Rab at ang mga kasamahan po natin dahil sobrang haba po mga Kalingap ng biyahe, halos 15 hours po o more than 15 hours po yung kanilang naging biyahe. At ayun nga po, kagabi po nagkaroon din po ng mga live ang ating mga kasamahan sa Team Kalingap. Nag-live po sila Kalingap Rab, sila Kalingap Edu, sila Roel of Malalag, sila Pastor ER, at iba pa natin mga kasama, nagkaroon po sila ng live kagabi habang binabaybay po nila ang kahabaan ng Skyway. From SLEX po, dumaan po sila ng Skyway at lumabas na po sila ng NLEX mga Kalingap. So napaka-smooth po ng kanilang biyahe sa Maynila. At ayun nga po mga Kalingap, ano, inaasahan po mga Kalingap sa mga susunod na araw ay magaganap na po ang mga meet and greet dyan sa Burnham Park at baka magkaroon din po dyan sa may SM City ng Baguio City. Ano, so yun po, abangan niyo po mga Kalingap. At for the meantime mga Kalingap, habang naghihintay po tayo ng mga updates sa ating mga idolo, sa mga ating mga idol na Kalingap Angels at mga kasama sa Team Kalingap, ay bigyan po natin ng reaction video yung naging preparation po at pagsundo po ni Kalingap Jomar kay Carla mga Kalingap sa kanilang bahay. So tara at kiligin muna tayo habang naghihintay ng mga update sa ating Team Kalingap in 5, 4, 3, 2.
Ay, hindi na. Ay, grabe.
Buti na lang maganda si Carla kaya ginagana na akong sumama dito eh. <laughs>
Ayun na mga kalingap, ang Carljom.
Kumusta? Pasok? So nga pala Carla, may mga dala kaming mga gamit at grocery. Bigay ng mga supporters. Ayos ba? Mamaya buksan natin yan ha. Isa.
Pasok po, nag-uulan.
Pasok. Sige, ipasok ko na to.
Grabe mga kalingap, umulat umaraw.
Basa-basa mo ako.
Talagang handang bumisita si Kalingap Jomar, si Carla po mga kalingap. Eh, no?
Ipasok ko na po to ah.
May mga dalang pasalubong. Ano kaya yan mga kalingap?
Ay, may upuan.
Grabe, lakas ng ulan ng mga kalingap. Kaya medyo mahina po yung audio, malakas po yung ulan yung mga panahon na yung mga kalingap.
May nanda sila upuan ah.
Ay wow!
Ito.
May package!
Pasensya na po, dahil kita makakalaog gabos.
Ito, dami namin dala. Galing po sa mga nagsumama sa sponsor. So, ang iba dyan, saktong-sakto. Kasi malamig ngayon, may bagyo. So, meron dyan groceries. Pero ano, kumusta ka pala? Bakit ang hindi nakita?
Okay lang po.
Okay lang.
Kayo po.
Okay lang naman, pero ano, naalala ko pa rin yung ano, yung electric fan.
Grabe.
Kumusta na yun?
Naayos naman na po.
Naisa ni Papa mo? Pasensya na ulit ha. Di ko na ano yun na-assemble. Pero at least, ano na ni Papa mo. Kumusta kayo dito? Ang sama ng panahon ha.
Ano nga po, buti nga po nagdating si Papa. Kakagaling lang po ni Papa sa trabaho kasi nag-aano din po si Mama at yung bubong Papa, lagyan po yata ng
Ay, tumulang bubong.
Yun lang?
<clears throat> lalagyan po yata ng kalakal ng kasi may bagyo po baga, malakas po ang hangin.
Ah. So nag-prepare kayo? Ngayon kakarating na ni Papa. Kumusta ba dito pa nagbabagyo?
Ano po, natatakot din po sila Mama kasi yung nyug daw po.
Alin? Yung nyog, sa bagay.
Yung nyug.
Pwede kayong maano dito ng nyog, di ba? Grabe, hindi pala talaga dito safe ay.
Grabe, hindi pala safe. Mga kalingap, unsafe po yung lugar nila Carla.
Paalam ka na ba?
Bakit? Nagpaalam po sa akin.
Hindi mo alam? Pupunta tayo ng Baguio, di ba?
Opo.
Paalam ka na ba?
Opo.
O ano sabi nila?
Pinayagan naman na.
Pumayag sila?
Opo.
Ay, grabe. Tuwan-tuwa si Jomar, mga kalingap, pinayagan si Carla.
Kung hindi pa sila, magpapaalam Wala ako sa First time mo ba din pumunta, if ever?
Opo.
Sa Baguio? Pares pala tayo. First time ko din pumunta doon.
Mas nagiging close na sila mga kalingap.
Medyo malayo pa rin kila Papa Mama mo. So yun, meron pala nagpadala sa'yo dito. Ito, pwede bang banggitin? Galing kay
Thank you so much po from Tita A of Agoncillo, Batangas.
Batangas.
Thank you so much po.
So yun po. Ah, sige, ito. Inano ko na dito kanina eh. Yan. Damit mo.
Patingin mo. Baka ano. Ayun.
Grabe oh, may mga bagong damit, may magagandang damit na regalo padala kay Carla.
Tama. Anong size ba to? Small? Small ka ba?
Medium.
Wow, tama-tama yung pagkabagyo nila mga kalingap, ano?
Ah, medium? Kasya ba to sa'yo? Tingin mo. Sa bagay medyo kasya naman yata. Mamaya try mo. Yan isa. Ano pa yan? Wow! T-shirt ah. From, ito, Ate Maan. Ate Maan of Team Jomcar Community and Rina's Community po. So meron din tong ano para sa'yo.
Wow.
Ikaw, buksan mo. Sige po. Tulungan na kita. Ayun, ano kaya to? Alam mo, tamang-tama to. Magamit mo to sa pagpunta natin sa Baguio. Ah, parehas siya. Ibang kulay. Magkaibang kulay lang. Ano, sakto ba to sa'yo sa tingin mo?
Opo.
Oo. May magamit ka sa pagpunta natin ng Baguio. Sige.
Ang galing naman ng mga fans.
Ito na muna natin. Wala kasing pangalan, pero may nakita ko dito.
Salamat po, nagkaroon na ng mga dadamitin si Carla pagpunta ng Baguio.
Lynn Andayop. Andayop. From Lynn Andayop. So, ito oh.
Ang galing, ang galing.
Thank you so much po kay Ma'am Lynn Andayo.
May bag pa.
Thank you so much.
Andayop.
Bag ba yan?
Sige, pwede mong buksan.
Bag?
Parang ang ganda niya na.
Ang galing naman ng mga fans na Akira, mga supporters.
Ayun. Sige, ilabas mo. Ay, wow!
Wow, bag nga.
Thank you so much po.
May pagka. Grabe ang bag. Ganda nito, oh. Bagay na bagay ito sa'yo. Ito pong malaking box po galing kay Mama Marites Estolaides of Team Jomcar po.
Ano kaya yan?
So, thank you so much po.
Thank you so much po.
Ano, buksan natin? Kaya, buksan natin. Medyo malaki-laki ito ay. Ay, grabe. Di mo na ano, lagi tayong nag-unbox. Para talaga tayong bagong kasal ngayon.
<laughs>
Yung mga regalo ng mga ninong-ninang, grabe.
<laughs> Mga paborong ano ni Paring Jomar eh.
Yung nakaraan, may electric fan. Di ba? Para talagang, kaso, sana naman, baka electric fan to.
<laughs>
Sana naman hindi natin ito yung binubuo. Baka mapayan na naman ako. Kasi, kailangan ako ng gunting. Ooh!
Ay, wow.
Wow! Yung dami.
Merienda na muna po kayo, kuya, habang naghintay po kayo sa akin.
Uy! Grabe, salamat.
Okay,
Stress na naman yun. Nasaan si Papa Jones? Papa Jones, ito na! Ay, hindi na naman pala nabuo. Pero okay lang yan. So, ano mga kalingap? Bukas po, papunta tayong Baguio. Ngayon, isasabay na natin sila Carla kasi malayo po ito. 2 oras ang biyahe, tapos dadaan sa ilog, sa tulay. Kanina po, mataas yung ilog.
So muntik na kami hindi makarating dito. Kaya sasabay na namin sila kasi baka bukas may stranded po sila. Hindi po sila makasama. Ano kaya ngayon?
Ah, sinundo pala nila ng maaga si Carla, kahit ng isang araw.
Nay, Tay, kami na pong bala po kay Carla.
Ah, ayos naman po, basta't ingatan mo lang ang anak ko.
Oh, grabe!
Ayan. Ingatan po namin. Kasama naman po namin yung buong Team Kalingap at yung Angels po, Kalingap Angels po.
Inaalam na ni Kalingap Jomar sa
So,
Ano po, ingat lang po kayo sa biyahe.
nanay.
Malayo po kasi ang Baguio.
Ayun mo, oh. Ay, grabe. Grabe, may pag ano, lalay na oh. Woo, improving. Grabe ang Carl Jom.
Medyo basa. Kailangan natin magmadali at biglang may panahon na. Mali yun na ano ko.
Ang cute nila eh.
Teka, para man tayo nagtatanan nito.
<laughs>
Hindi naman to ano, pupunta lang tayo ng Baguio.
Ang cute ng dalawa tingnan, no?
Ano yun?
Bagay na bagay, mga kalingap.
Ayan, so ito po.
Grabe.
Sige kuya, diretso na tayo. Ito po yung sinasabi ko mga kalingap kanina na tumataas po.
Ah, grabe.
Ayan o. Oh. Papunta kina...
Grabe. So yun mga kalingap, ano, so sinundo pala mga kalingap si Carla po ng K-Boys ahead ng one day bago sila pumunta ng Baguio City dahil nga po sa sitwasyon po ng weather po dito, ano, ng panahon po dito na malakas pa ang ulan ng mga nakaraang araw. At ayun nga po, nakita naman po natin sa video na yung sa tulay na dinadaan na pupunta kila Carla ay bumabaha po, kaya sinundo po nila agad si Carla para pagpunta po nila ng Baguio ay hindi na ma-stranded at matagalan dahil alis nga po sila ng maaga. So ayun po mga kalingap, ngayon po mga kalingap ay nasa Baguio City na nga po ang ating Team Kalingap kasama ang ating mga Kalingap Angels at ang pinaka-inaabangan ngayon mga kalingap doon na Carljom mga kalingap. So ayun po, ano, magkita-kits po tayo dyan mga kalingap at ngayon po ipapakita ko po sa inyo sa pagkatapos po ng video na ito mga kalingap ang nakaraang meet and greet po ng Team Kalingap sa QCMC. So in-expect po natin na sa Burnham Park, Baguio City ay ganyan din po mga kalingap ang magiging mainit na pagtanggap po sa Team Kalingap. So maraming maraming po salamat at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye. Sa Quezon City Memorial Circle. Grabe, may mga banner pa, may banner. Oh, may banner pa kayo. Ah. Galing. Grabe. <laughs> Grabe, nakakatuwa yung tao dito. Sobrang dami.
Yan guys, sa mga solid supporters ni Kalingap Rab at Team. Ah, hindi po. For vlog po, for vlog.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, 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 dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap dance, dance, dance. Team, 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 Kalingap team, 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 team. Team Kalingap dance, dance.